Yan, nakatsinelas lang ako mga kainags, ano. Ito yung sapatos ko, yung safety shoes ko. Bigat eh. Hinubad ko na siya pagkatapos natin magtrabaho kasi <laughs> ang bigat talaga. No? Siguro mga nasa 5 kilo, 5 kilo itong dalawang sapatos ko na to, no? Yung isang pares. Lakas ng hangin, grabe. Yan, medyo okay nilakad ko ngayon gawa ng, ay salamat, iba talaga yung pakiramdam pag magaang. Bukas, pupunta ako sa Stony Plain bukas, Mr. Safety Shoes, bibili tayo ng sapatos. Yung magaang na safety shoes, hindi katulad nito. Grabe. 5 kilo. Bigat, pinahawak ko nga sa mga kasama ko, nagulat sila, sobrang bigat daw, sabi. Eh, 4 na taon ko nang ginagamit to mga kainags, ano? Nakakatatlong sapatos din tayo ng ganito. Yan yun eh, oh. Oh. Ah. Palitan natin bukas. Hanap tayo ng magaang. Oh, ayan oh. Tsinelas natin mga kainags, ano? <laughs> Dito na tayo sa ano? Dito na tayo sa bahay. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ay! Dito tayo sa ano mga kainags, ano? Dito tayo ngayon sa ano, Mr. Safety Shoes, yung sadya natin dito kasi balak kong bumili ng sapatos. Kung di ko nagkakamali, isang pares ng sapatos ito, parang bigat niya 2 kilo mahigit, no? 2.5 kilo siguro, isang piraso or 2 kilos. Mabigat talaga. Eh kung dalawa pang sapatos ang suot ko, di yari na, di 5 kilo, halos 5 kilo ang suot ko, yan, no? Yan. So pag nagtatrabaho kasi ako, okay pa sa simula eh, no? Pero syempre yung trabaho natin, laging nakatayo, lakad ng lakad, buhat ng buhat. Syempre 8 oras tayo nagtatrabaho. Eh kung mag-overtime pa tayo, di 9 hours yan. Kaya lang di tayo nag-overtime eh, no? 8 oras sabihin na lang natin. Pag mga 6 hours na kasi, nararamdaman ko na yung bigat mga kainags, nararamdaman ko na yung pagod, no? Tapos pag uwi pa tayo, para ko nang hinihila yung paa ko. Eh ngayon pa, eh, meron tayong gout, meron tayong dinaramdam. Kaya sabi ko, kailangan ko nang palitan to kasi ginamit ko ng ilang taon to, 4 na taon, sabi ko nga kagabi. So it's time na para magpalit na tayo ng sapatos. Grabe bigat oh. Pinahawak ko nga sa mga kasama ko kagabi, sabi na sobrang naman bigat niyan. So may mga pinicturan akong sapatos ng mga kasama natin sa trabaho. Sabi ko, yan ang titingnan ko, yan ang bibili natin dito sa ano, Mr. Safety Shoes. Kasi mas marami tayong makikita at mabibili rito. Tapos isa pa, kagandahan dito sa Mr. Safety Shoes, yan yung referred sa atin ng company natin. Tapos hindi na tayo magpapa-reimburse. Kumbaga pag meron tayong napiling sapatos dito, kukunin na lang nila yung ID number natin sa trabaho. Tapos sila na yung maniningil doon sa kumpanya natin. So wala na tayong ilalabas na pera. So tara, hanap na tayo. Teka muna, make sure naka-lock. Yan. So yung gout ko, yan, medyo paika-ika. Pasok na tayo dito. Ayan. High cut, yes. Ito, mga kainags, hanap tayo rito. High cut dito.
So yun mga kainags, ano, wala tayong babayaran. Kumbaga, i-charge nila yung company natin. Kasi dati, tayo yung magbabayad, i-reimburse natin sa company. Pero ngayon, dito na tayo bibili mismo sa Mr. Safety Shoes, which is connected sa trabaho natin. Kaya kung ano yung magugustuhan natin, hindi tayo magbabayad, direct na sila. Pero pag sa sobra doon sa limit, yun ang babayaran natin. I-deduct ng kumpanya natin sa trabaho. Yan, so ito yung mga napili ko mga kainags. Kasi ito, Puma oh. Medyo mabigat siya, no? Pero mas mabigat yung sapatos natin noong nakaraan. Ito Reebok naman, 165 siya, oh, 165. Medyo mabigat din, ano? Hindi ko siya type. <laughs> Pero maganda yung forma. Yan. Pero meron akong pinakita sa akin kanina. Ito magaang mga kainags. Pero hindi ko to ini-endorse mga kainags, ha? Hindi ko ini-endorse yan, ha? Magaang siya. Sobrang gaang. Grabe. Gusto ko siya. Tsaka itong isa. Saan ba yung isa? Ito, ang gaang nito. Grabe, oh. Ang gaang. Pero mas mukhang trip ko to. Magaang. Ayan, oh. Magkano ba siya? 180. Pero ngayon, wala tayong babayaran ngayon. 'Di ba? Kukunin lang natin yung gusto natin, tapos good to go na tayo. Bahala na yung Mr. Safety Shoes ang makipag-usap sa company natin. Ito magaang din to mga kainags. Mas gusto ko to. Parang gusto ko to. Ah. Mas magaang to kaysa dito. Pero tingnan ko muna sandali lang, ah. Lagay muna natin. Yan, nag-request ako ng size 12 nito mga kainags, ano. Para may sukat na natin. Ay, nako po, ang gaang oh. Gaang, grabe, para siyang ayan na. Hubarin natin muna tong ating aray ko. At ang ating merong gout. Dahan-dahan lang. Aray, aray, aray. Yan. Alright. Let's check it out. Tingnan natin ba? Okay, ang ganda. Magaang mga kainags. Ha? Itong isa, tingnan natin. Oh, aray ko. Meron kasi akong gout dito. Eh. Bunion, bunion kung tawagin. Kasi kung may gout tayo, sabi nila hindi raw tayo makakasuot ng sapatos. Hindi naman siya namamaga. Lumipat lang yung gout natin sa kaliwa. Dati sa kaliwa, naging kanan. Tapos lumipat uli sa <laughs> pagaling na yung kanan, lumipat naman sa kaliwa uli. Dali lang. Yan. O, di ba mga kainags, ano? Magaang siya. Oh. Yes, thank you.
Yeah.
Yan. Oh. Ganda.
Yun. So approve mga kainags, ano? Kunin na natin to. Ganda oh, magaang. Perfect. Size 12 mga kainags, ano? Kunin na natin. Ganda. Komportable yung paa ko. Ay, yung bang pwede ka magtrabaho kahit 13 hours. Kasi hindi ka na mangangalay kasi magaang. Kaya rin na natin at bayaan na. Ilis-palista na natin. Hindi natin babayaran pala. So yun mga kainags, ito na oh. Kuha na natin. Ay, wala tayong binayaran ni Singkong Duling, ano? Bali ano to, 175 Canadian dollars. So yun yung presyo na pasok ni Singkong Duling, wala tayong iaabono o ano paman. Ayos, no? Bihira. So meron naman pumupunta sa amin na Mr. Safety Shoes sa trabaho namin every year. Kaya lang pag pumupunta sila doon, hindi naman natin, wala naman tayong planong bumili ng sapatos kasi okay pa yung sapatos natin. Pero sabi ko nga ngayon, eh kailangan ko ng sapatos kaya nagsadya tayo rito sa Mr. Safety Shoes. So ito na mga kainis, oh. Nakakatuwa, no? So itong sapatos natin, goodbye, no? Ito yung tatak niya, no? Leather kasi ito, pure leather. Maganda sana kaya lang, bigat talaga, grabe. Mas nadadagdagan yung pagod ko sa trabaho. Madali ako mapagod. Siyempre mga kainags, alam nyo naman, nagkakaedad na tayo. Kaya yung lakas natin eh, nababawasan din yan habang nagkakaedad, hindi tayo bumabata, no? O, asan ba yung sapatos ko? Ayun, eto, to. Yan. <sighs> Ito yung pinakamalapit kasi na ano eh, na Mr. Safety Shoes sa bahay natin, ano. No, yan yung tatak, ano. Oh, di ba? Gaang siya siguro. Yung bigat niya, kung yung isang sapatos natin, ito sapatos natin na to, kung ito ay bumibigat ng tumitimbang ng mga dalawang kilo, ito siguro mga wala pang 1 kilo, no? Or 1 kilo, ganyan. At least, di ba? Nabawasan yung bigat. Tsaka ano yan, no? Yung certified na pang warehouse talaga, pang trabaho, safety shoes. Ayos, tama-tama. Libre, libreng sapatos mula sa ating kumpanya. Yan. Alright. Ay, nako po, Panginoon, maraming salamat po. Tapos actually mga kainis, nabanggit ko ano nakarang vlog natin. Yung bunyon ko sa kaliwa ang medyo dinaramdam ko ngayon. Pero importante kasi niya, nakakalakad tayo kahit papaano. Kasi yung gout ko, di ba, sa heel, mas hirap ako doon pagka yun ang umatake ng matindi eh. Eh talaga namang Hindi ka makakalakad kasi yung heel, alam niyo naman yung heel natin, di ba? Ito yung heel natin, di ba? Ito yung paa natin, ganyan, no? Yung heel nandito sa, ayan, nandito. Eh syempre, yung bigat, pag nakatayo ka, nasa heel mo, kaya masakit. Hindi ka tulad pagka ang nararamdaman mo lang bunyon, nandito, ayan, nandyan, di ba? Ito yung paa mo. Nandito yung bunyon, yan, oh, nandyan. Medyo okay lang, ano? Kasi yung bigat ng paa mo, nasa heel. Eh yun, tapos yung heel mo, walang problema, okay lang. Pero pag yung heel mo ang merong problema, hindi ka talaga makalakad doon, katulad ng ginawa natin noong nakaraan. Nasa bahay lang tayo, halos isang linggo. Nagamit natin yung ating call sick with pay. Yan, so at least importante doon sa ano. At least maganda pa nito, nakakasuot pa tayo ng sapatos. Yan, sabi kasi nila, pag gout daw yan, hindi ka talaga makakasuot ng sapatos, hindi ka makakasuot ng medyas, sobrang sakit niyan. So hindi ko alam yung pagkakaiba ng ano no, ng heel. Hindi ko alam kung anong pagkakaiba ng bunion tsaka ng gout. Yan, doon sa mga nakakaalam, baka pwede kayo mag-comment. Thank you very much, ha. Problema nito, naiihi na naman ako eh. Wala kasing washroom doon sa safety shoes eh. Pero katulad ng ginawa natin nung nakaraang vlog natin, meron tayong Arenola at CR dito sa ating sasakyan, ano, mga kainags. Dito na lang muna tayo pumuesto. <laughs> O, di ba? Emergency. Tsaka tawag ng pangangailangan. Meron naman McDonald's doon, kaya lang dito na lang. O, di ba? Ito yung sinasabi natin, o, pagka ikaw ay nadudumi, ayan, dito ka na lang, emergency, survival. Ito may plastic to, yan plastic, lalagay mong ganon. O, di ba? Diyan ka dudumi. O, tapos pag natapos ka na, tao, tapos tapon. O, ito pa, meron pa ako rito, marami. Ito naman, diyan tayo maglalabas ng tubig natin ngayon. O, di ba? Survival. Tabi muna natin yan. Dumi ng sasakyan ko, pasensya na kayo, ganyan talaga. Ay, nako, pwesto natin yan. At tara, pwesto tayo rito. Kunwari meron tayong inaayos, pero luluhod lang tayo rito para sarado natin to kasi. <laughs> O, ayan. O, ngayon, syempre, ito na mga kainags, bubuksan ko na, no? O, dun sa mga ano lang to, survival, ah. Survival to mga kainags, walang halong kabastusan to, kumbaga wala, dala ng pangangailangan eh. O, censored na, mamaya natin magkita. Ayos. O, ayan. O, nandyan na. Buti na lang eh, medyo maluwag yung ating truck mga kainags at nakakapwesto tayo na maayos, ano. Yan. Actually, pwede ka pa nga yata matulog dito, ano. Gaganyan mo lang, ano. Tsaka pwede kang ano, tulad dito, pagka pupwesto ka, makakaupo ka ng maayos rito, gamit to. 'Di ba? Make sure nga lang nakasarado yung mga pintuan mo pag pintuan ng sasakyan. Kasi baka may biglang bumukas eh. <laughs> Sabihin eh, bilisan mo, nagagamit din kami ng CR. <laughs> Tagal mo naman gumamit ng CR. <laughs> Ang bihira. Kaya make sure nakalock yung pintuan, ang bihira, no?
Sanitize muna tayo ng kamay.
Ay, puro tayo kalokohan, ano? So mga kainags, walang halong kabastusan yan, ano? Matagal ko na rin sinasabi sa mga previous vlogs natin yan kasi hindi naman natin talaga, minsan hindi natin inaasahan, unexpected moment na talagang bigla tayong tatawagin ng kalikasan, especially pag kumukulo ang tiyan mo, wala ka mapuntahan, wala, as in wala, at least meron tayong option nandyan lang sa likuran ng ating sasakyan. O sabi ko nga, baka may magtanong sa inyo, paano kung kotse maliit, maliit lang yung kotse nyo. Sabi ko nga eh, kapag dala ng pangangailangan pero sobrang kakailangan at alam nyo ng kahihiyan ang mangyayari, eh kahit na gaano pa kalaki ang katawan ninyo, kahit gaano pa kaliit ang sasakyan ninyo, kakasya at kakasya talaga kayo dyan sa sobrang pangangailangan at sa kagipitan na. Yan. <laughs> Tapos magugulat na lang kayo paglabas nyo ng sasakyan nyo, sasabihin nyo sarili nyo, tatanungin yung sarili nyo, paano ako nagkasya rito? <laughs> Ganon talaga mga kainags, ano? Ay, nako. O, di ba? O, nakasolve na tayo ngayon, hindi na tayo nagtitiis-tiis, o, di ba? Sabi nga nila eh, paranoid always survive, di ba? Survival, kailangan natin yan. Meron tayong plan B, plan C, plan D. Hindi lang puro plan A. At saka ano, pagka yung susi natin, naiwanan natin sa loob ng sasakyan natin, tapos aksidente, na ilock natin to, dapat meron din tayong plan B mga kainags. No? Meron ako kasing spare dito ng ano, meron akong spare ng susi dito lang sa pintuan para mabuksan lang natin. Nandito nakalagay sa wallet ko. Nandito nakaipit. So ano lang siya, flat na steel na susi na para lang sa pintuan kung sakaling ma-aksidenteng masarahan natin yung sarili natin na naiwan natin yung susi sa loob ng sasakyan natin. Pero yung susi na yun, hindi mo siya magamit dito kasi wala siyang chips, wala siyang ganito, wala siyang ganyan, no? Yan, ano lang siya, for emergency, bubuksan mo lang yung pintuan. So nasubukan ko na rin, ayos naman mga kainags, walang problema. Kasi yung wallet natin, alam natin, lagi natin dala sa bulsa yan. Diba? Nasa bulsa natin lagi yan, kaya, diba? Survival, think to, advance mag-isip. O, diba? Meron din ako isip kahit papaano. Tira naman kayo. Tara na, alis na nga tayo.
16 North, Anthony Henday Drive. In 1.5 kilometers.
Grabe, nakakatuwa. Marunong na talaga ako magbasa ng GPS, mga kainags, ano? Yan. <laughs> Hindi na ako naliligaw at syempre, nadadagdagan ang aking confidence sa pagmamaneho. Dito sa ano, sa...
In 1.9 kilometers.
Teka muna, baka maligaw tayo ah.
Take exit 380 toward West Edmonton Mall.
Tama, tama, ito nga yun, ito nga yun. O, di ba? <laughs> Muntik na ako maligaw. Buti na lang, nag-post ako. Nag-post ng pagsasalita. O, ayos. Ang saya-saya ko na. Ayun na, pamilyar na ako sa Anthony Henday. Bira. <laughs> Tsaka sa pagbabasa ng GPS, mga kainags, ano?
In 1 kilometer. To the right 2 lanes to exit right.
Hindi na ako nalilito kung saan ako liliko, kung didiretso ba ako, di ba?
Then stay to the left.
Dagdag yabang na naman. <laughs> Mabuti na lang hindi natin natsyempohan yung train dito, oh. Kasi kung natsyempohan natin yung train dyan, maghihintay tayo ng ilang minuto, siguro mga 30, 35 o 40 minutes tayo maghihintay doon pagka inabutan natin dumadaan yung tren doon. Baba muna tayo mga kinags, pasyal-pasyal muna tayo. Matagal natin hindi nagawa itong pamamasyal nung tayo yung nagkaroon ng gout, no? Ilang linggo tayong nasa bahay lang tayo nakatambay. Yan, dito muna tayo, tingin-tingin lang muna tayo ng mga damit. Ganda ng araw natin ngayon. Mabuti na lang talaga hindi nagsasabay yung gout ko, no, sa kaliwa tsaka sa kanan kong paa. Yung kanan ko ngayon, okay naman na ngayon, no? Nailalakad ko. Tapos yung kaliwa ko naman yung pipilay-pilay ngayon, ayan, no? At mahirap pag nagsabay yung dalawa, eh, no? <laughs> Hindi talaga tayo makakagala-gala niya kahit papaano ngayon, eh. Gala-gala muna tayo, tingin-tingin muna tayo ng mga damit dito mga kainags. Tsaka pasalamat na lang din tayo, hindi gout talaga yung nasa kaliwang paa natin, no? Bunyon lang. Nakakasuot pa rin tayo ng sapatos, ayan, no? Pero syempre, ramdam natin yung sakit kahit konti. Konti lang naman, hindi naman sobrang sakit. Hanap muna tayo ng mga magagandang damit dito. Ay, large tayo sa large. Yan, dito tayo sa large. Large ang sukat ng damit natin, eh. Dati medium yung binibili natin ngayon, large na. Sunod sa uso. Nakabili na tayo ng, ano to, sando. Sando, pahabol sa summer. Mainit pa naman ang panahon ngayon, eh. Tama-tama, may pamporma tayo. Yeah. <laughs> Sandong itim. Nagustuhan ko yung lining niya, yung combination ng color na. Suotin natin to mamaya pag uwi natin ng bahay. Tapos sa lakad-lakad tayo, kung makapaglakad tayo. Pero minsan nga naawa na ako sa mga aso ko, hindi ko na nailalakad eh. Gawa nga ng tayo, hindi natin mailakad yung sarili natin, kaya yung mga aso pa natin. Ayan, oh. Okay na yung kaliwa dati, naging kanan naman. Tapos umokay na yung kanan natin ngayon, lumipat naman sa kaliwa uli. Bihira, pagkatapos siguro ng kaliwa, lilipat na naman sa kanan niya. Bihira naman, hindi naman wala-wala. <laughs> Hindi naman wala-wala yung pananakit ng mga paa natin dahil sa taas siguro ng uric acid natin, ano. Kita nyo, mga sando, oh, oh. Magkano bili ko dito? $13 kasama na yung tax. O, diba? Selection natin yan pag mainit ang panahon. Susuotin natin. O, ayan mga kainags, ano? Pang Halloween na kaagad tayo, ayan, oh. Nako. <laughs> O, ayan, oh. Kita nyo na? Halloween na. Oh. Etong isa, oh. Kita nyo naman, oh. <laughs> Nakakatawa itong isa, itong isa, itong isa. Ta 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 ta. Hello. Ayan, oh. Ayaw magsalita, ah. Uy. Takot ang mukha nitong mga to. Oh.
Yan na. Bilis, no? Parang kailan lang yung Halloween. Patapos na yung summer.
Even realize your soul has departed from your body.
Oh, ito. Mukha ko ah. Kamukha ko. Ito. Ito.
Let's go. Time is wasting and I have
Ah, pasyal muna tayo dito sa Home Depot mga kainags. So, tingin-tingin lang. Tagal ko na rin hindi nakapunta rito kaya kahit papaano makapasyal-pasyal. Pag napapansin ko, pag naglalakad ako, pag gumagana yung dugo, nagsisirculate yung dugo ko sa paa, nawawala yung konting pananakit ng paa ko mga kainags. Ano yan? Pagka ano, nailalakad ko siya na matagal. Pero pag magsisimula pa lang ako maglakad doon, medyo mararamdaman ko yung sakit. Home time. Ay, ganda ng araw natin ngayon. Parang naninibago ako ah. Pwede tayong magsampay ng mga damit natin ngayon. <sighs> So, yan mga kainags, ano? Lumabas na tayo. Wala tayong nabili. Tumingin-tingin lang ako. Uwi na muna, papahinga ko yung paa ko para baka masobrahan sa stress eh. At least kahit pa paano na walking-walking lang din natin. Kalimutan ko nga pala yung sapatos natin. Pumasok na ako ron. Sapatos na. Bagong bili. Ah. Ito ang ating sapatos. Yan. Sapatos natin nandun po. Ito yung sapatos natin. Kunin na natin. Garahe na. Actually, yung sapatos ko rito, ang ganito, tatlo. Tatlo mga kainags. Yan, no? Ayan, oh. Ayan, isang pares, ano? Tapos ito pa, oh, isang pares din. Dalawa na yung nandyan, ayos pa yan. Tapos ito pa, pangatlo. Oh, tatlo yan dyan. Hindi ko pa siya maitapon-tapon gawa ng ayos pa kasi. Pwede pa yan, oh. Oh, tatlo, nakatatlo akong ganyan. Tapos after tatlong sapatos na ganyan, doon ko na-realize na mabigat pala, no? <laughs> Bali, 4 na taon, ngayon lang uli ako nakabili ngayong taon ng sapatos eh. Ayan, oh, 2022, 2023, 2024, at saka 2025. Oh, 2025 ngayon, yun na, yung sapatos natin na yun, ang nabili natin. Ay, salamat. Nauntog ako at na-realize ko na <laughs> mabigat pala yun. Tapos, syempre, yung ating harinola, mga kainags. Ano, hindi ko napapakita sa inyo, may tubig yan eh, ano. Oo, kita. <laughs> Tapon natin. Para magamit natin sa susunod na emergency, ano. <laughs> O ayan, oh, hinugasan na natin mga kainags, tinanggalan natin, ready na ulit sa mga susunod na emergency. Ayan, lagay lang natin dyan. Diba? Di nakasurvive tayo.
Hello baby. Hello Saya. Hello Zion. Hello baby boy. Oh, ha? Dito na si Papa, ha? Andito na si Papa Inags. Ayan, hubarin ko na yung sapatos ko at papakita ko sa inyo yung bunyon ko sa <laughs> kaliwang hinlalaking paa. Ah. Ah. So yun, tinapon ko na yung sapatos ko doon. <laughs> So ito mga kainags, oh, ayan, oh, yung aking paa, papakita ko ulit sa inyo, ha. Ah, ayan. Ah. Maswerte na lang at hindi masyado masakit pag nagsuot tayo ng medyas at ng sapatos. Ayan, oh. Napapansin nyo, medyo namamaga, ano. Oh, ayan, dito naman, yung sakit na nararamdaman natin. Yung sa heels natin sa kanan, ito siya mga kainags, oh. Oh, di ba? Medyo may konti na lang. Konti na lang naman yan, oh. Konting maga-maga pero wala na, nailalakad na natin. Siguro mga 10% na lang naiwan dyan. Mga 9% ganyan. Pero ngayon, tingnan niyo yung pagkakaiba ng dalawa nating paa. O, ayan, oh. Alin ang naiiba? Ito o ito? O, alin yung mas mataba? O, di ba ito kita pa yung bukong-bukong, eh, no? Kita pa yung buto, eh, no? Tsaka yung ugat dito, ito, tingnan niyo medyo ano na, oh. Lumalapad-lapad ng konti, ano? Yan. Pero buti naman, hindi siya namaga talaga, sobrang maga, no? Ah. Palipat-lipat. Ah. Ganun talaga. Yan yung parusa sa atin sa mga pagkain pinapasok natin sa ating katawan. So ngayon eh medyo nag-iingat na rin ako sa kinakain natin, no, mga kainags, ha. Kumakain din tayo ng protein kahit papaano. At yun. Ay, sarap ng pawis, ha. Biglang uminit ngayon, ha. Palibasa yung mga nakaraang araw, mga nakaraang linggo, panay ang ulan, ano? Ngayon, ang tindi ng init ngayon, pinawisan ako, sarap, grabe. So yan mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa panonood. Thank you very much. Don't forget to subscribe po and click the like button, leave your message po. At maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.